Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata limampu't anim hanggang animnapu. Kabanata limampu't anim. Sunod-sunod na regalo ang maraming kaklase. Kinuha din ni Charlie ang sinaunang painting na binili niya at pumunta sa harap palapit kay Stephen at sinabing, "Congratulations Stephen. Ito ay isang maliit na pambungad na regalo mula sa amin ni Claire." Ngumiti din si Claire at sinabing, "Stephen, congratulations, and wish you a lot of money." Salamat, salamat. Nagmamadaling pinasalamatan siya ni Stephen, at saka lumapit sa tainga ni Charlie, at nakangiting sinabi, "Sa palagay ko ay napakalapit ng relasyon mo sa iyong asawa, hindi tulad ng sinabi ng labas ng mundo. Kailan ka magkakababy?" Hindi napigilan ni Claire na mamula nang marinig ang pagbubulungan ng dalawang tao. Ngumiti si Charlie at sinabi, "Huwag kang magchismis ng ganyan. Pagdating ng panahon sasabihin ko sa'yo. Hindi ka mabubuhay ng walang pera." Totoo yan. Paulit-ulit na tumango si Stephen, at sinabi, "Ibabalot ko ang aking anak ng isang malaking pulang sobra." Sa oras na ito, isang babaeng may makapal na make-up at ordinaryong hitsura ang lumapit kay Stephen at nagtanong, "Stephen, sino itong dalawa?" "This is my college buddy, Iron Buddy, Charlie. Ito ang bulaklak ng paaralan namin, si Claire, at ngayon ay asawa na ni Charlie." Matapos ipakilala ni Stephen ang dalawa, ipinakilala niya ang babaeng katabi niya, at sinabing, "This is my fiancée, Lily Leo." Ha, siya ang kumakain ng mga tira. Umirap si Lily, ngunit sa lalong madaling panahon na pagtanto niya na siya ay mali, mabilis niyang binago ang kanyang mga salita at ngumiti. "Nakikinig ako kay Stephen na binabanggit ka. Talagang may talento at maganda kayong dalawa." Nagkunwaring hindi narinig ni Charlie, at ibinigay ang sinaunang pagpipinta kay Lily, na nagsasabing, "Ito ang aming munting regalo." Ngumiti si Lily at sinabing, "Ang pagpunta niyo dito ay sapat na, bakit ka pa nagdala ng regalo?" Gaya ng sinabi niya, mabilis niyang tinanggap ang kahon ng regalo. Sabi ni Charlie, "You couple should be busy, maghanap muna tayo ng mauupuan." Sige, humihingi ng paumanhin si Stephen. "I'm sorry Charlie, napakaraming kaklase, kaya kailangan kong kumustahin.
Pagkaalis na pagkaalis nina Charlie at Claire ay dali-daling binuksan ni Lily ang gift box na binigay ni Charlie at nakitang may scroll sa loob. Kumunat ang noo niya at sinabing, "Ano ang ibinigay ng iyong kaklase?" Sabi ni Stephen, "Hindi mo ba nakikita? Isang painting." Painting. Napakunot ang noo ni Lily, binuksan ang balumbon at tumingin, at nagsabi, "Napakasira na bagay, luma at bulok. Sa palagay ko ito ay nagkakahalaga ng isa o dalawang daan." Mahigpit na sinabi ni Stephen, "Ano ang pakialam mo kung magkano ang halaga nito? Ibinibigay ito sa iyo ng mga kaklase. Ang regalo ay isang simbolo ng pagmamahal." Sinabi ni Lily, "Halika, hayaan mong sabihin ko sa iyo na sa hinaharap, ang gayong mga kaklase ay dapat panatilihing magkahawak kamay. At dalawang tao ang magbibigay ng kaunting gutay-gutay. Hindi sapat ang pambayad sa pagkain nila." Malungkot ang mukha ni Stephen. "Lily, okay ka lang ba?" Biglang nagalit si Lil. "Stephen, ano sinabi mo? Galit ako. Gusto kong magalit talaga. At hahanapin kitang dukha. Huwag kalimutan. Ang aking ama ang nag-invest ng halos lahat ng pera sa restaurant na ito." Medyo awkward ang expression ni Stephen, pero medyo natahimik din siya. Sa pagkakataong ito, naglakad si Gerald sa harapan nilang dalawa. Marami na siyang na-recover mula sa pagkasunog ng sasakyan kanina. At nagsimula na naman siyang magdala ng malakas na posture. Pagdating niya sa kanilang dalawa, diretso niyang inabot ang isang makapal na pulang sobre at mahinang nagsabi, "Stephen, bukas na ang restaurant mo, at hindi ko alam kung ano ang ibibigay ko sa iyo, kaya binalot ko na lang kayo ng isang malaking pulang sobre." Dali-dali itong tinanggap ni Lily habang nagpasalamat. Pinisil niya ang kanyang mga kamay at alam niyang mayroong sampung libong malakas. At agad na sinabing, "Oo, salamat." Kinawayan siya ni Gerald at tinanong, "Kanina lang din yata dumating si Charlie para magbigay ng regalo, anong binigay niya?" Ngumuti si Lily at sinabing, "Hindi ko alam kung saang segunda manong palengke siya nakabili ng painting. Marahil ay nagkakahalaga ito ng isa o dalawang daan." Ngumiti si Gerald at sinabing, "Paper is after all paper." Kabanata limampu't pito. Umupo si Charlie kasama sina Claire at Elsa. Sumunod naman si Gerald at umupo sa tabi ni Elsa. Pagkaupo niya, ngumiti siya at tinanong si Elsa, "Elsa, narinig ko na pumunta ka sa Ores Hill sa oras na ito upang magtrabaho sa M-Grand Group." Tumango si Elsa, "Kakasali ko lang sa M-Grand Group." Ngumiti si Gerald at sinabing, "It's a coincidence. Ang tatay ko ay nasa M-Grand Group at siya ang Deputy General Manager ng isang departamento. Pagkatapos ay hahayaan ko siyang alagaan ka."
Nang lumabas ang mga salitang ito, maraming tao sa mesa ang bumulalas. Kuya Gerald, ang tatay mo ba ang Deputy General Manager ng Emgrand Group? Oo, tumango si Gerald at sinabing, na-promote siya last year. May nagmamadaling pinuri siya. Ilang milyon ang taunang sweldo ng Deputy General Manager. Diba? Kahanga-hanga yan. No wonder napakayaman ng pamilya mo. Ngumiti si Gerald at sinabing, several millions are just sahod. Ang aking ama ay may malaking kapangyarihan at may iba pang kita. Ngayon ang Emgrand Group ay gumagawa ng isang proyekto sa hotel. Pagkatapos ng proyektong ito, ang aking ama ay maaaring kumita ng hindi bababa sa sampu hanggang dalawampung milyon. Nagmamadaling nagtanong ang isang lalaking estudyanteng nakaupo sa tapat niya, Kuya Gerald, gusto ko rin sumali sa Emgrand Group. Ilang beses ko nang naisumite ang aking resume at walang balita. Maaari mo bang sabihin sa tiyuhin at tingnan kung maaari mo akong irekomenda sa loob? Tumango si Gerald at dali-daling sinabing, Okay, turn around and send your resume to me on WeChat, kakamustahin ko siya. Hindi mapigilan ni Charlie na sumimangot. Hindi niya talaga alam na executive pala ng Emgrand Group ang ama ni Gerald. Ito ay medyo kawili-wili. Pagkatapos ay dapat siyang magpadala ng isang text message kay Doris Young mamaya at hilingin sa kanya na tanggalin ang ama ni Gerald. Kaya't sinadya niyang itanong, Gerald, dahil ang iyong ama ay napakahusay sa Emgrand Group, bakit hindi ka niya pinapasok? Gerald sneered disdainfully. You know what a bullshit. Walang saysay para sa akin na sumali sa Emgrand Group. Hindi maitatago ang relasyon ng mag-ama. Laging tumititig ang mga tao kapag pumasok ako. Buong pagmamalaki ni Gerald. So I don't think about Emgrand Group at all. Nakapagtatag na ako ngayon ng isang kumpanya ng mga materyales sa gusali, at pagkatapos ay direktang makikipagtulungan ako sa Emgrand Group, sa pamamagitan ng aking ama upang makatanggap ng mga order mula sa Emgrand Group para sa mga materyales sa gusali. Nakita ko, may bumantong hininga. Kung gayon, kumikita ka ng maraming pera. Gerald snorted. Okay lang. In a year, dapat marami na akong kita. With that said, sinadya niyang tumingin kay Charlie at nagtanong, Charlie, what do you do now? Hindi ba dahil naglalaba ka at nagluluto pagkatapos mong maging live-in son-in-law? Nagtawanan ang lahat ng nasa mesa. Charlie said lightly, in addition to washing clothes and cooking, I also have to take wife to work and massage her back, so life is busy. Gerald's lungs are about to explode. This bastard has a face that is taken for granted, and his face is really thick.
Controlling his anger, he gritted his teeth and said, "Charlie, I didn't expect you to eat leftovers with peace of mind. Otherwise," Charlie said shamelessly, "I didn't steal it. And I didn't snatch it. Why don't I feel comfortable with whatever I get to eat?" The students around looked silly. They have seen shameless, but they have never seen such shameless. The point is, everyone is still envious. After all, Claire is so beautiful. It is something that many people dream of to eat the soft rice of such a goddess-level woman. Jealousy, envy, and hate ah. If there is a chance to serve a beauty like Claire, what is it to be a son-in-law? Being a son-in-law is also a winner in life. Gerald was choked to death. At this moment, Stephen's fiancée Lily suddenly stepped onto the stage. After thanking everyone with a smile on her face, she said, "Thank you for giving us many gifts today. Both Stephen and I are very moved. To express our gratitude to everyone, we decided to announce the details of the gifts here. Thank you all again. Since today is the opening ceremony, the link of presenting gifts is naturally indispensable." Kabanata limampu't walo. Noong una, ayaw ni Stephen na gawin ito, ngunit sa katunayan ay wala siyang masyadong karapatang magsalita, kaya maaari lang niyang hayaan si Lily na gumawa ng mga bagay. Ngunit maraming mga kaklase ang hindi nagulat dito, dahil ang mga tao ay may sikolohiya ng paghahambing at pakitang tao. Makikita ng lahat kung sino ang susunod na magbibigay, at mahuhusgahan kung gaano nakatanda ang mga kamag-aral na nagkahalo pagkatapos pumasok sa lipunan. Kasunod nito, sinimula ni Lily ang tawag. Salamat Jones Gia para sa isang libong pulang sobra. Salamat White Bay para sa pares ng gintong earrings. Salamat Shu Uyu sa matapang na jade. Salamat Gerald sa sampung libong pulang sobra. Ang unang ilang mga regalo, maging ang mga ito ay mga pulang sobra o mga regalo, ay halos-halos isang libo ang halaga sa pamilihan. Biglang pagdating nila Gerald ay nagbigay siya ng sampung libo sa pulang sobra, at nagulat ang mga estudyante. Ang opening ceremony ay isang pulang sobra lamang na may sampung libo. Ito ay masyadong malaki. Maraming tao ang nakamasid kay Gerald at pinuri ang kanyang kadakilaan. Bakas din sa mukha ni Gerald ang suplado, tila madali siyang nangunguna sa mga kaklase na ito. Sa oras na ito, sinabi muli ni Lily, "Salamat Charlie at Claire para sa lumang painting." Nagtawanan ang lahat pagkasabi nito.
Lumang painting. Ito ba ay nagkakahalaga ng isang daan? Masyado bang mapili ang dalawang ito? Binuksan ang Stevens Restaurant. Ang masaganang banquet ni Jones Luo ay nagkakahalaga ng daan-daang bawat tao para sa pagkain ng mag-isa. Pumunta kayong dalawa para kumain at magbigay ng lumang painting. Hindi ba kayong dalawa takot pagtawanan? Ngumiti din si Gerald. Charlie, kayang-kaya mo ang B M W limandaan at dalawampu, at kayang-kaya mo ring i-remodel. Bakit sa pambungad? Puro punit na bagay lang ang ibinigay mo. Bahagyang ngumiti si Charlie. Hindi mo alam ang pinanggalingan nito, kaya bakit mo sinasabing punit-punit ito? Gerald sneered and said, "Don't think I don't know what your idea is. Just want to buy that tattered fake antique to pretend to be a good thing, para hindi maisip ng mga tao kung magkano ang halaga nito." Pagkatapos, agresibo niyang sinabi, "Sa totoo lang, magkano ang halaga ng old painting na yan? Isang daan o walumpu?" Bahagyang ngumiti si Charlie. Ang painting na yon ay mas mahalaga kaysa lahat ng regalo na naruroon ngayon. Ha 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 ha, nanguna si Gerald at tumawa. Nagyayabang ka talaga na hindi magsulat ng drafts. Nagbigay ako ng sampung libong pulang sobra, at mayroong higit sa dalawampung kaklase. Bawat isa ay nagbigay ng isang libo na dapat ay nasa dalawampung libo. Anong masasabi mo? Ano ang ibig sabihin ng sabihin na ang iyong painting ay nagkakahalaga ng higit sa tatlumpung libo? Ngumiti si Charlie at sinabing, sabi mo mas kaunti. Ahaha. Ngayon, nagtawanan ang buong klase. Iniisip ng lahat na sobrang bongga talaga nitong si Charlie. Ano ang regalo? Naglakas loob kang lumabas at guluhin ako. Isang lumang painting na nagkakahalaga ng sampu-sampung libo, may niloloko ka ba? Sa oras na ito, si Lily sa entablado ay masyadong mapanlait, at nagtanong ng may pagtataka, Mister Charlie, hindi ko alam kung kaninong sinaunang painting ang ibinigay mo. Nagkakahalaga ba ito ng sampu-sampung libo? Bahagyang sinabi ni Charlie, isang pintor mula sa Qing Dynasty, hindi masyadong sikat. Tumawa si Lily at sinabing, nako, nagkataon lang. Ang tatay ko ay isang cultural relic appraiser, at napaka-autoridad niya. Siya si Yus Heng Liu. Alam niya ang mga antigo. Dapat narinig niya ang pangalan niya, di ba? Napabulalas si Elsa. Yus Heng, dalubhasa sa kultural na relic na si Yus Heng. Naaalala ko ang taong ito, na nasa State T V. Siya ba ang iyong ama? Ngumiti si Lily at sinabing, oo, tatay ko ito. Nasa itaas siya ngayon. Paano kung hilingin ko sa kanya na bumaba at pahalagahan ang sinaunang painting na ibinigay ng kaklase na si Charlie?
Tumayo si Gerald at malakas na sinabi, kung gayon ay papababain ni Lily si Tio para tulungan kaming pahalagahan ito. Kung ang halaga ng painting ni Charlie ay talagang lumampas sa lahat ng mga regalo na mayroon ang lahat ngayon, ako si Gerald, ay kakainin ang mesang ito on the spot. Kabanata limampu't siyam. Nang mabalitaan nila na ang ama ni Lily ay isang cultural relic appraiser, lahat ng mga kaklase na naruroon ay nagpahayag ng paghamak at pakikiramay kay Charlie. Sa tingin nila ay malas talaga si Charlie. Gusto niyang magpanggap, ngunit kapag may nakilala siyang ekspertong tao sa eksena, hindi ba ito katumbas ng pagsampal sa sarili? Kung darating ang tatay ni Lily na si Yuzheng, hindi ba siya mahihiya? Medyo nahiya rin si Claire, at bumulong kay Charlie. Charlie, ang daming estudyanteng nanunood, huwag matigas ang ulo, baka mapahiya ka. Bago dumating, sinabi ni Charlie na bumili siya ng isang pagpipinta, ngunit sinabi niya na ito ay hindi nagkakahalaga ng ilang, at ngayon sinabi niya na ito ay nagkakahalaga ng sampu-sampung libo. Medyo bottomless din si Claire. Inisip na baka sinabi ni Charlie yun for the sake of face. Ngunit walang pakialam si Charlie, at sinabing, dahil hindi sila naniniwala, hayaan ang mga propesyonal na tasahin ito. After that, he said again, by the way, everyone, don't forget, classmate Gerald has never repented, and he cursed again. This time gusto na niyang kumain ng table. Nang maisip ni Gerald ang tungkol sa pagkasunog ng sasakyan kanina, nagngangalit siya at nagmura, Charlie, napaka-arogante mo, pinahiya mo na ako sa karera ngayon lang. Handa akong matalo sa taya, this time willing pa rin akong tumaya. Kung ang painting na ibinigay mo ay talagang nagkakahalaga ng sampu-sampung libo, kakainin ko ang mesa sa lugar. Kung hindi sulit, maaari mo bang kainin? Tumango si Charlie at sinabing, sige, kung hindi sulit, kakainin ko na lang. Kahit na ang pintor ay hindi isang sikat, ito ay talagang gawa ng pintor ng Qing Dynasty na si Huang Shen. At ang anti-gang tindahan ay isa ring pambansang kadena, na may tunay na mga garantiya, at isang parusa para sa mga peke, kaya't ang mga pintura ay hindi kailanman peke. Gustong pigilan ni Claire si Charlie, ngunit hindi siya nag-react. Pumayag na si Charlie. Sa desperasyon, kinailangan niyang huminga ng palihim. Medyo nagulat din si Elsa. Bakit sure na sure si Charlie?
Kung tutuusin, tingnang mabuti, napaka-misteryoso pa rin ang taong ito. Sa Classic Mansion noong araw na yon, tumango at yumuko sa kanya ang sikat na Mister Orville. Hindi niya naisip kung bakit. Pero nakakasigurado din siya na dapat may sikreto si Charlie. Nadama ni Gerald na sa wakas ay nagkaroon na siya ng pagkakataon na mabawi ang nawalang reputasyon. At agad na bumulong. Okay, lahat ay narito upang sumaksi. Hayaan nating imbitahan ni Lily ang kanyang ama na bumaba upang tulungan tayong makilala. Direktang idinial ni Lily ang telepono sa harap ng lahat at sinabing, "Dad, bumaba ka muna. May painting ang kaklase ni Stephen at gusto kong i-appraise mo ito." Makalipas ang isang minuto, dahan-daang bumaba ng hagdan ang isang matandang guro mula sa ikalawang palapag. Ang taong ito ay si Yuzheng, isang sikat na cultural relic appraiser sa Ores Hill. Ngayon ang seremonya ng pagbubukas ng restaurant ng anak na babae ni Yuzheng at magiging manugang na lalaki. Inanyayahan din niya ang isang matandang kaibigan na magtipon sa pribadong silid sa itaas. Narinig niya na may mga sinaunang painting na kailangang suriin. Sa lalong madaling panahon na ang kanyang mga propesyonal na gawi ay dumating. Siya ay nagmamadaling bumaba upang tingnan. Humakbang si Yuzheng at umakyat sa entablado. Nagmamadaling iniabot sa kanya ni Lily ang kahon ng regalo na may painting. At sinabing, "Dad, makakatulong ka sa pagtukoy sa painting na ito. Ang ilang mga tao ay nagsasabi na ito ay nagkakahalaga ng sampu-sampung libo." Sa sinabi nito, tumingin siya kay Charlie na may masamang tingin. Sino ang naniniwala na ang isang basahan na tirang kumakain ng tao ay makakakuha ng sinaunang painting na nagkakahalaga ng sampu-sampung libo? Hindi na kailangang hulaan, ang painting ay dapat na peke. Ang iba ay tulad ng iniisip niya. Walang naniniwala na makakapagbigay talaga si Charlie ng isang calligraphy at painting na nagkakahalaga ng sampu-sampung libo. Kinuha ni Yuzheng ang kahon ng regalo, at sa ilalim ng atensyon ng lahat, inilabas niya ang scroll at maingat na binuksan ito. Medyo madilaw-dilaw ang mga lumang painting, at talagang hindi mahalata. Marami sa mga kaklase na gustong husgahan ng mga tao ayon sa hitsura ng isa-isa ay nagsabi, "Nako, mukhang hindi magandang bagay. Oo, sa tingin ko ito ay nagkakahalaga ng singkwenta. Tinatayang hindi kasing halaga ang kahon. Ang kahon na yon ay malamang na nagkakahalaga ng pito o otsenta. Pinag-aralan ng mabuti ni Yuzheng ang pagpipinta, at pagkatapos na panoorin ito ng ilang minuto, ngumiti siya at nagtanong, "Regalo ba ng kaklase ang painting na ito?" Kabanata anim na po. Oo, sinabi ni Lily, mabuti rin siyang kaibigan ni Stephen mula sa kolehiyo.
Nang sabihin niya ito, iniisip ni Lily na mabubuting magkaibigan sina Charlie at Stephen. Naglakas loob pa rin siyang mamigay ng regalong nagkakahalaga ng ilang daan, at agad na gustong ilantad siya ng kanyang ama sa harap ng lahat. Gayunpaman, walang inaasahan, bumantong hininga si Yuzheng. Mukhang mabait siyang kaibigan, kahit na ang isang mabuting kaibigan ay hindi handang magbigay ng isang mahalagang bagay. Nang marinig ito ng lahat, natigilan sila. Anong mahalaga ito? Mahal ba ang kalokohan na ito? Naisip ni Gerald, ang iyong ina ay mahalaga. Maaari akong pumunta sa Antique Street para bumili ng mga peking bulaklak at umihi para magmukhang matanda. Mas mukhang totoo kaysa sa painting na ito. Sa oras na ito, taimtim na sinabi ni Yuzheng, ito ang tunay na gawa ng pintor ng Qing Dynasty na si Huang Shen. Bagamat hindi sikat na pintor si Huang Shen, isa rin siya sa mga natatanging pintor. Isa siya sa eight eccentrics ng Yangzhou. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Yuzheng, tinatansya ko na ang presyo ng transaksyon sa merkado ng painting na ito ay humigit kumulang dalawang daang libo. Higit sa dalawang daang libo, natulala si Lily. Akala niya ang bagay na ito ay hindi nagkakahalaga ng isang daan. Sinong mag-aakalang ito ay nagkakahalaga ng higit sa dalawang daang libo? Natigilan si Stephen, at bumulong, "Oh, Charlie, paano mo ako mabibigyan ng ganoon kamahal na bagay? Masyadong mahal ito." Mahinahong sinabi ni Charlie, "Stephen, it's just a matter of heart, don't care too much about its price." Sobrang na-touch si Stephen. Hindi niya inaasahan na magiging kawili-wili ang magaling niyang kaibigan noong college. Mukhang natulala si Gerald. Ano ang sitwasyon? Ang basura na ito ay nagkakahalaga ng higit sa dalawang daang libo. Ito ay nagkakahalaga ng higit sa dalawang daang libo. Damn! Hindi ba manluloko ang taong ito? Nagulat din ang mga estudyante. Sa pagkakataong ito, walang nang ahas na tingnan muli si Charlie. Pagkatapos ng lahat, siya ay isang tao na nagbibigay ng mga regalo ng higit sa dalawang daang libong nagkakahalaga na painting. Lahat ay naiinggit kay Stephen. Galing talaga, nakatanggap ako ng napakamahal na regalo sa pagbubukas. Kumita ng dugo. Sa pagkakataong ito, nabigla rin si Lily, at agad na nagbago ang tingin kay Charlie. Alam na alam niya ang level ng kanyang ama, dahil sinabi ng kanyang ama na ang pagpipinta ay nagkakahalaga ng higit sa dalawang daang libo. Dapat itong katumbas ng numerong ito. Diyos! Ang mga kaklase ni Stephen ay talagang nagbigay ng napakamahal na regalo. Ang sulat kamay na ito ay hindi gaanong kalakihan.
Sa pag-iisip nito, tumingin siya sa mga mata ni Charlie na may mga bituin. Nagtatakang tanong ni Claire, "Charlie, magkano ang nagastos mo sa painting na ito?" Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabi sa mahinang boses, "Sa katunayan, hindi naman gaanong nagastos. Ang pangunahing dahilan ay dahil ang nagbenta sa akin ng painting ay isang kakilala. At siya rin ang nagkolekta nito mula sa pagkukulang, kaya't siya ay nakipag-ugnayan sa murang halaga." Hindi napigilan ni Claire na sabihin, "Isang painting na dalawang daang libo, ilang libo ang naibenta sa'yo, mayroon bang napakagandang bagay sa mundo?" Walang pakialam na sinabi ni Charlie, "Maraming tao ang hindi siniseryoso ang pera. Kung hindi, hindi ko ibibigay ang painting na ito kay Stephen." Bahagyang tumango si Claire. Tama si Charlie, kung mahalaga ang pera, walang magbibigay ng mga ganitong mamahaling bagay. Tila bagaman hindi masyadong promising ang kanyang asawa, ang kanyang tapang ay higit pa sa karaniwan. Sa sandaling ito, tumayo si Charlie, tumingin kay Gerald na may naguguluhang ekspresyon, at nakangiting nagtanong, "Mister Gerald, paano mo gustong kumain sa mesang ito? Kumakain ka ba ng direkta gamit ang iyong bibig o gusto mo itong hiwain ng kutsilyo para sa iyo?"